Magandang gabi mga sis Mars. Ngayon pala ay gagawa tayo ng lasagna, kaya naman samahan niyo akong magluto. Naggisa lang pala ako dyan ng bawang at sibuyas. Pinagsama ko na sila. Pag ganyan na yung kulay ng bawang at sibuyas, ilalagay na natin yung ating beef mince. Haluin nyo lang ng haluin mga mare. Pwede na rin kayo maglagay dito ng paminta. Hinalo ko lang siya ng hinalo nang maghiwa-hiwalay yung giniling mga mare kasi medyo cold pa yung meat kaya ganyan na magkakadikit sila. Gisahin nyo mabuti mga mare yung karne, yung medyo halos napipirito na siya para naman mawala yung anggo ng baka. Pagka okay na yung karne, naglagay na ako ng carrots dito mga mare. Optional yung carrots, kung gusto niyo lang maglagay, pwede namang hindi. Pagkatapos nun, haluin nyo lang uli ng haluin hanggang magisa din yung carrots natin kasabay ng karne. Nakapaglagay na pala ako ng pampalasa dito na asin at saka paminta. Tapos sinabay ko na rin tong ating spaghetti sauce na sweet style. Simutin nyo mga mare yung lalagyan at sayang naman yan. Pagkatapos ko nga maibuhos lahat dito yung ating spaghetti sauce, ay binanlawan ko din yan ng tubig mga mare kasi meron pa talagang natitira dun sa plastic. Sayang naman kung hindi natin maihahalo. Pagkatapos nga nun mare ay haluin nyo lang ito ng haluin. Huwag nyo lulubayan ng kakahalo kasi may tendency na dumikit siya dun sa ilalim ng kawali. Kaya naman kailangan nito ay talagang madalas na paghahalo hanggang sa kumulo siya. Tapos, naglagay na din pala ako dito ng basil kasi ito yung magpapasarap sa ating lasagna. Masarap kasi talaga ito nakahalo sa sauce. Pagkatapos ko mag-add ng basil dyan ay nag-add na rin ako ng cheese. Itong cheese ay optional din kung gusto nyo lang, pero mas para sa akin, mas masarap yung cheesy yung sauce ng ating lasagna. Ito palang araw na ito mga mare ay may bisita kami na kapwa din namin mga Pilipino dito. Kaya naman naisipan kong gumawa ng lasagna kasi palagi na lang spaghetti o kaya pansit ang aming nakakain pag nagsasama-sama kami. Para naman ka kung maiba, lasagna naman yung ginawa ko. Pagka mare ganyan na yung kalapot yung sauce nyo, ay patayin nyo na yung apoy kasi baka masunog pa at iset aside nyo na muna para lumamig siya ng konti. Ngayon naman mare, gawin natin yung white sauce. Nagpainit lang ako ng saucepan, naglagay ako ng butter. Nung natunaw na yung butter, ay maglalagay na ako ng ating harina. Ito ay tinantya-tantya ko lang, wala tong accurate na timbang. Ayan, pag ganyan na yung mixture natin, mag-a-add ka na ng milk na dahan-dahan. Pasensya naman sa mukha mga mare, mainit kasi yung singaw nung ating saucepan pag nag-a-add tayo nung gatas.
Eto mga mare, kailangan medium heat lang, tas huwag nyong alisan ng halo kasi may tendency na magbuo-buo siya at dumikit dun sa ilalim. Nag-add din pala ako ng parmesan cheese para medyo may konting alat yung ating sauce. Tapos sumako na tayo din sa pag-a-assemble mga mare. Yung ilalim ng ating tray ay nilagyan ko lang ng sauce. Tapos ilalagay na natin yung lasagna sheet na hindi na natin kailangang ilaga. Kumbaga instant na siya. Pag binake natin siya mamaya, kasabay na rin siyang maluluto ng ating sauce. Magle-layer lang tayo dito ng magle-layer mare hanggang makarating tayo dun sa taas ng ating baking tray. Tapos lalagyan natin siya ng white sauce na ginawa natin sa ibabaw. I-spread lang natin yung ating white sauce para naman makobera niya yung buong ibabaw ng ating lasagna. Para pag binake natin siya ay maganda naman siyang tingnan. Itong ating lasagna mga mare, ibinake ko ng 180 degrees Celsius sa loob ng 25 minutes. Tapos hindi ko na siya na-videohan, naglagay pa ako ng mozzarella cheese sa ibabaw. Tapos binake ko pa ulit siya ng 5 minutes. Tapos hinango ko na siya. Nakagawa pala ako ng dalawang tray nito mga mare. Hindi ko na binidyoan yung isa kasi same process lang din naman yung kailangan mong gawin. O paano ba mga mare, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa panonood. Sana naman ay mag-share kayo at mag-follow na rin sa ating page. Salamat! At tara yun ang magsikain. Happy eating to everyone. Bye! Thank you!